Ano sira, sir?
Belt!
Belt?
Oo. Putol.
Naputol? Ah, tara sir, hatakin kita sa shop.
Walang tali.
Mabigat yung tinutulak mo eh.
Wala tayong tali.
Dito sir. Napakainit, nagtutulak ka ng motor eh. Hahatakin na lang kita.
May tali tayo?
Meron, meron ito, ito.
Hindi yata maayos paglagay ng belt eh.
Ha?
Hindi maayos paglagay.
Bakit bago lang ba yan?
Oo, kakaano ko lang ngayon.
Ka ano, kakapalit lang ngayon?
Kakabili lang, kakapalit lang.
Ngayong araw?
Oo.
Putol agad?
Putol agad, hagunoy nga ako eh.
Ay, saan mo dadalhin ba to?
Doon lang sa mismo malapit sa amin. Pero dyan ang pagbaba ng tulay, kakanan na akong paganyan. Hindi naman to pwede na hindi ko ibalik doon sa kanya.
Saan ba yon?
Doon lang sa amin banda, sa looban.
Ah, sa kanya mo ibabalik.
Oo, sa kanya ko ibabalik to. Ito may dala kang ganyan.
Ah, oo. Sir, ituro mo yung ano, daan para alam ko kung saan tayo liliko. Diba ito? Diba ito yung tulay dyan? Tapos pagbaba, ito yung...
Oo. Yung pagbaba, yung sa ila ilalim ng tulay.
Et, ito yung sa Kenneth, pag kumaliwa ka dito.
Oo, yung sa pagbaba ng tulay, kanan kaagad.
Pagbaba nitong tulay, kakanan dito, papunta sa may ferry terminal.
Oo, sa looban yan. Doon pa sa looban.
Dire-diretso pa.
Oo.
Sige nga. Ah, wala.
Putol.
Umaandar makina pero hindi tumatakbo.
Maandar makina, putol yung belt.
Ah. Sir, eto na lang suot mo munang helmet. Kasi ito, may mic to. Para ma... magkakausap tayo. Kasi meron tong intercom. Yan, tapat mo lang yung mic sa bibig mo. Tapos, pagka nandun na tayo, turo mo lang kung saan liliko, ha? Okay ka na dyan? Ah, ito, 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 kanan dito. Dito ka na?
Oo, pwede na rito.
Ah,
Diyan sa Santa Clara.
bang init kasi dun sa pinagtutulakan mo eh. Ah, tanggalan natin.
Ayun, thank you.
Ano, okay ka na rito?
Oo, okay na ako rito. Salamat.
Um, paano, tutuloy na ako?
Oh, sige, ingat.
Okay.
Sige, pre, thank you, pre.
Okay. Ah, tuloy na ako.
Ingat, ingat ha. Oh, sige, thank you.